Magandang umaga ulit sa inyong lahat mga boss. Dito pala tayo ngayon mga boss sa Lancaster project natin. Ngayong araw pala mga boss is etong pinakang toilet bowl natin mga boss. I-install na natin to mga boss, etong pinakang uh, toy, mga toilet bowl natin mga boss. Yung pinakang pagpapatungan pala ng uh, pinakang lavatory natin mga boss dito sa uh, sa first floor. Uh, gumawa tayo mga boss ng pinakang uh, cabinet niya. Ayun, uh, sa mga nakakasubaybay mga boss, uh, meron na rin tayong mga project na ginawa ng ganito. Yung pinakang uh, patungan ng lavatory niya is sa uh, cabinet na. Nangyayari na ito mga boss is uh, nasa ibabaw yung pinakang lavatory natin. Pero itong pinakang ibabaw na to mga boss is itatiles din natin to. Tapos yung pinakang extension natin dito mga boss, yung pinakang uh, laundry area natin mga boss. Uh, nakisamihan na rin na pala natin to mga boss, tapos napinturahan na rin natin. Uh, white yung pinakang kisame natin dito mga boss. Ang ilaw siya dito sa gitna, ayun. Dito mga boss sa may uh, pinakang uh, toilet natin dito sa second floor. Uh, yung pinakang, uh, ito sa mga nakakasubaybay mga boss, itong pinakang side na to, last na upload data natin dito is uh, may pinto dito yung gagawin sana natin, tapos mga shelves. Ayan na, uh, bago natin yung pinakang layout mga boss. Ayan na, uh, yung pinakang lavatory natin dito mga boss is uh, dito na ulit. Uh, before yung existing nito is dito yung pinakang lavatory. Uh, dito rin, dito ulit natin ilalagay yung lavatory mga boss. Pero eh, isi-center natin dito sa gitna mga boss. Dito sa area na to, isi-center natin. Tapos itong area na to mga boss is magiging uh, cabinet to mga boss, itong pinakang area na to. Ayan na yung gagawin natin dito sa part na to. Uh, share ko na lang rin ulit sa inyo mga boss sa mga wala pang idea sa pag-install ng mga toilet bowl mga boss. Ang ginagawa pala natin mga boss una is uh, kinukuha natin yung eskwala nitong pinakang butas. Yung center ng butas nito mga boss is uh, kinukuha natin yung center, ginuguhitan natin magmula dito sa wall, papunta dito sa front, ginuguhitan natin yan. Tapos yung pinakang cross niya mga boss, ginuguhitan din natin ito. Bali naka-cross siya, naka-eskwala yung cross natin. Ayan. Uh, try natin mga boss. Ito, ito kasi yung ginamit natin pang eskwala. Itong pinakang uh, ang liha mga boss. Ayan. Nasa eskwala naman sa mga walang pang eskwala, ayan, mga D I Y lang. Ito mga boss, pwede natin gamitin to. Ayan, nasa eskwala naman tong uh, pinakang uh, liha natin. Ito yung ginamit natin. Ayan. Kung makikita natin mga boss is naka-eskwala tayo. Yung pinakang uh, naka-cross natin dito sa may pinakang butas natin. Ayan, napaka-importante yan mga boss. Uh, para itong mga guhit na to at ito, tsaka ito, ay i-match natin yan dun mga boss sa toilet bowl. Ayan, pakita ko na rin sa inyo kung paano tayo uh, kung paano natin kukunin yung eskwala dun sa pinakang toilet bowl natin mga boss.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Ayan mga boss, ah, ito pa lang uh, pinakang center na itong butas na to. Ito yung kukunin natin ng, uh, ito yung iiskwala din natin mga boss. Ayan. Uh, kung makikita natin is ginuhitan na natin pataas, tsaka yung papunta dito. Uh, naka-eskwala din yung pinakang gitna niyan mga boss. Itong pinakang naka-cross natin is naka-eskwala. Uh, the same nung ginawa natin dito mga boss sa may pinakang, uh, pinakang flooring natin. Bali ang mangyayari dyan mga boss, etong guhit na to, tsaka itong guhit na to, tsaka ito, at ito. Ima-match natin yan dito mga boss sa mga guhit na ginawa natin sa flooring. Para yung pinakang uh, center ng butas natin, uh, netong toilet bowl, is sumakto din dito sa center ng butas natin sa flooring mga boss. Ayan, uh, susubukan natin mga boss i-actual. Uh, ganito yung mangyayari mga boss. Uh, etong pinakang uh, guhit natin, ayan, kung makikita natin, nakamatch dito sa may flooring yung pinakang guhit natin dito sa may pinakang toilet bowl. Tapos etong sa front, ganun din. Tapos etong sa side, ganun din, nakamatch din siya. Kinuha din natin itong uh, pinakang gitna na ito mga boss nung sa may flush natin. Tapos yung guhit natin dun mga boss sa may flooring, kinontinuous natin dito yung pataas. Para ito naman yung ima-match natin dito mga boss. Ayan. Kung makikita natin, yung pinakang cross niya is uh, nagpanama na siya mga boss. Ibig sabihin mga boss, yung pinakang butas nitong pinakang toilet bowl natin, sakto din doon sa may pinakang P V C natin, sa may pinakang flooring natin mga boss. Uh, once na-install na natin yan mga boss, ganyan yung kalalabasan. Kailangan nasak-, nakasakto yung pinakang butas natin para hindi tayo magka-problema once na na-fix na natin, lalo na pag nalagyan na natin ng sealant to mga boss.
Kaya napaka-importante din yung uh, pinakang, uh, yung pinakang uh, mga guhit natin, kailangan maitama natin ng maayos para yung pinakang butas na itong toilet bowl is maisakto din natin dun sa abang natin para dun sa may pinakang P V C natin mga boss. Ito palang uh, toilet bowl na to mga boss is uh, meron lang kasamang bracket to mga boss. Ayan. Pag-install naman na itong bracket mga boss is uh, ito naman siya. Uh, kailangan nakamatch siya dito. May pinakambutas yan sa loob mga boss. Napakita ko na lang rin sa inyo kung paano naman mag-install na ito. Pero, pero pwede rin mga boss gamit, uh, gamitan na lang natin ng uh, pinakang epoxy mga boss. Ayun, minsan mga boss pag nag-install tayo ng pinakang toilet bowl, uh, minsan ginagamit din natin is epoxy. Uh, nilalagyan natin yan dito mga boss. Itong paikot na to. Uh, yun yung ginagamit natin. Uh, minsan pag nag-i-install tayo. Kaya tayo gumagamit minsan ng epoxy pag nag-i-install tayo na itong pinakang toilet bowl. Meron kasi mga boss na toilet bowl is uh, hindi ganito yung pinakang bracket niya. Yung design ng pinakang toilet bowl niya, nilalagyan ng bolt, yung pinakang Dynabolt. Ayan, siguro sa iba is na-experience yun. Bali, tinutornilyo yun dito mga boss sa loob. Which is mahirap siyang gawin mga boss kasi nga uh, minsan yung pinakang uh, space dito sa likod isa hindi na maipasok yung kamay natin. Uh, hindi na natin maitornilyo dun sa loob kasi nasa loob yung uh, pinakang uh, bolt na ilalagay natin tapos itutornilyo. Uh, hindi na natin maitornilyo. Kaya kapag ganun yung pinakang uh, design ng toilet bowl mga boss, ang ginagawa natin is epoxy yung ginagamit natin na pandikit. Ano yun mga boss? Dikit, napakatibay din nun. Kahit sakyan mo yan is hindi rin siya gagalaw. Kasi minsan yun yung ginagamit natin. Ito naman mga boss, iba yung pinakang design niya. Uh, ito yung uh, gagamitin natin bracket. Dito mo siya naman itutornilyo, itutornilyo sa labas. Kaya madali itong i-install mga boss kapag ganito yung bracket niya. Uh, kailangan mo lang itama ito dito sa may pinakambutas niya sa loob. Uh, paano ba natin itatama yung pinakambutas na ito mga boss? Ganito yung ginagawa natin mga boss. Kung makikita natin ito mga boss, ayan, kung itong pinakambutas na ito mga boss, kailangan nakatama to dun sa may pinakambutas natin. Ang ginagawa naman natin mga boss, itong butas na to, ina-actual natin guhitan yan. Ayan, guguhitan lang natin mga boss ng lapis yan. Itong pinakambutas na to, guguhitan natin ng lapis.
Pagkatapos natin mga boss guhitan, ayan, kung makikita natin, ito na yung pinakang actual na guhit niya. Itong pinakang inactual natin na ginuhitan natin, which is yun yun, itong pinakang butas na to. Ayan, kaya ang mangyayari sa bracket natin mga boss is pag ganito siya. Ganyan yung paglagay ng uh, bracket mga boss. Kailangan is uh, sakto siya dito mga boss. Para once na pinasok natin tong pinakang uh, pinakang toilet bowl natin is saktong-sakto dyan, saktong-sakto siya sa butas. Ganun din sa kabila mga boss. Kailangan naka-center siya. Ayan, ganyan yung kalalabasan niyan mga boss. Ayan. Uh, itutornilyo natin to mga boss. Ito, i-drill natin to dito sa ilalim. Itong dalawa na to. Tapos, tsaka naman natin itutornilyo dito sa may pinakang butas na to. Ayun, ayan. Ganito na yung kinalabasan niya mga boss. Eh, etong pinakang side na to is nandito sa may pinakang straight line na to. Tsaka yung dito rin sa part na to. Nasa may pinakang straight line din siya. Ah, uh, tapos yung, uh, ano, share ko na lang rin sa inyo mga boss, uh, once na magbutas kayo na itong pinakang pagtutornilyuhan natin. Ayan, ito kasi mga boss, itong butas na itong bracket na to is pahaba siya. Kaya nakadesign ng ganito mga boss para ma-adjust natin. Ma-adjust natin kung sakaling uh, lumayo yung pinakang uh, bracket natin, pwede natin i-adjust papasok, pwede palabas kung sakaling lumayo. Ang ginagawa natin dyan mga boss, uh, once na magbutas tayo na ito, kung nasaan yung gitna na itong butas na pahaba na to, doon tayo nagbubutas sa may pinakang gitna para ma-move natin sa kanan tsaka sa kaliwa kung sakaling i-adjust natin. Ayun, ganun yung uh, diskarte natin. Once kasi mga boss yan na uh, binutas natin is dito sagad na, hindi na natin ma-adjust papasok. Kaya ma ang mas maganda mga boss is sa gitna natin butasan para ma-move natin kaliwa kanan kung saan natin itatama itong pinakang bracket natin mga boss. After nyan mga boss is uh, meron naman tayong ganitong gasket mga boss. Ayan, uh, ayan, kalimitan mga boss is free na to once na bumili tayo ng toilet bowl, itong ganitong wax gasket kung tawagin. Bali, ilalagay naman natin yan dito mga boss para once na nag-flush ay hindi siya lalabas dito sa may pinakang gilid. Kaya naglalagay tayo ng ganito mga boss, ng wax gasket. Ayan, bali tatanggalin lang natin to mga boss yung pinakang cover niya. Tapos tsaka natin dito isasalpak. Bali ganito siya mga boss, ayan. Ah, ang ginagawa natin mga boss is dinidikit na natin yan dito sa may pinakang toilet bowl bago natin i-actual to. Once naman kasi nagdikit natin yan mga boss, diinan lang natin para sumakto siya dito sa may pinakang butas niya. Diinan lang natin para hindi na siya matatanggal. Ayan, nakadikit na siya yan mga boss.
Yung guhit dyan sa kabila yung ganito, itapat mo dito. Ang itim ng guhit tsaka ito. Yan, ako dito naman sa kabila. Sa dito. Dapat may guhit dyan sa taas. Dito. Okay. Dito tayo. Huwag mo muna itapat. Kasi may may kasi. Dito. Ayan. Diyan ka.
Yan, tsaka isasalpak natin dito. Ayan, tutornilyo lang natin yan mga boss. Ayan, tapos. Pagkatapos natin mga boss higpitan, meron ganito siya. Yung pinakang cap niya. Ito, pinakang tornilyo. Ayan. Ayun. Ayan, okay na, okay na to mga boss. Ah, lalagyan na lang natin ng sealant to mga boss. Itong pinakang mga gilid. Ayan, lalag. Magandang hapon sa inyong lahat mga boss. Ayun, ah, natapos na tayo dito sa Lancaster mga boss. Ayun na, hindi na pala tayo makakadaan ng Garden Villas mga boss. Bukas na lang natin mga boss silipin yung uh, project natin doon sa Garden Villas. Ayan. Yung pinakang toilet bowl pala natin dito mga boss sa first floor is uh, na-install na rin pala natin mga boss. Ayan. Uh, na-install na natin to. Uh, ang kulang na lang natin dito mga boss sa toilet dito sa first floor is yung pinakang uh, lavatory natin dito mga boss. Ayun, bali yun na lang yung uh, i-install natin dito mga boss. Tapos uh, okay na tayo dito sa toilet natin dito sa first floor mga boss. Kinonek, uh, kinonek pala muna natin mga boss yung uh, pinakang uh, flush pa. Ayun, para matry din natin. Uh, pero papalitan natin to mga boss itong pinakang angle valve. Uh, gagawin natin to uh, double yung pinakang uh, lagayan ng flexible hose niya. Dawa, uh, kasi may kasi magkakaroon dito mga boss ng pinakang bidet. Kaya kailangan is uh, double yung pinakang uh, angle valve natin doon. Ayan, try natin mga boss. Ayan, okay naman mga boss yung flow ng tubig na ito. Kanina na-try na rin natin. Wala naman siyang ta wala naman siyang tagas dyan sa gilid. Bali, ang kulang na lang natin dito mga boss is isi-sealant na lang natin yung uh, pinakang gilid. Uh, naubusan tayo ng sealant mga boss. Tapos itong pinakang toilet natin dito mga boss sa second floor. Ayan, ito na nga kanina yung na-install natin. Uh, okay na rin ito mga boss. Uh, nilagay rin natin ng temporary yung pinakang uh, flex, ay, yung pinakang angle valve natin. Ayan, okay naman siya mga boss. Malakas na rin yung ano na, yung flush niya. Tapos nakapaglagay na rin pala tayo dito mga boss ng pinakang sealant. Ayan, uh, nilagyan na natin ng pinakang sealant yung paikot niyan.
Ayun, ito na yung mga bagong layout dito mga boss sa pinakang uh, existing natin dito. Ayan, kung makikita natin mga boss, in-extend natin to, uh, yung pinakang ibabaw niya. Igigitna natin mga boss yung uh, pinakang uh, pinakang lavatory natin dito mga boss. Tapos ang mangyayari, etong side na to mga boss, uh, is magiging uh, magiging cabinet to mga boss. Uh, yung pinakang uh, uh, salamin, may salamin na cabinet yung ilalagay natin dito sa area na sa area nito mga boss. Ayan, abangan nyo na lang mga boss uh, once na matapos ta matapos natin tong uh, pinakang uh, layout natin dito sa may uh, pinakang existing na to. Ayan, ayan, itatiles din natin tong area na to mga boss. Kaya hardiflex yung ginamit natin mga boss na pinakang frame. Pero yung pinakang uh, magiging uh, cabinet natin dito mga boss is uh, marine plywood yung gagamitin natin dito mga boss. Tapos yung pinakang uh, magiging uh, ilaw pala natin dito mga boss, yung sa may pinakang pinakang cog natin dito sa may ilalim, isa yan, uh, dumating na rin mga boss. I-connect na lang naman natin dito mga boss. May abang na tayo dito na linya. Uh, isang, uh, may i-install din pala tayo dito mga boss na exhaust. Ayan, uh, mag-i-install din tayo ng exhaust. Meron na rin tayong abang dito na P V C uh, papuntang uh, bubong mga boss. Ayan, inabang na rin natin yan. Ayan mga boss, uh, hanggang dito na lang ulit yung video natin mga boss. Ayan, muli maraming maraming salamat sa inyong lahat mga boss. Uh, ingat na lang tayo palagi mga boss, and God bless sa ating lahat.